Magmula sa pagbukas ng makina hanggang sa canvassing ng boto, inilatag ng Miro Systems Company Limited ang posibleng maging proseso ng kanilang sistema para sa automated elections sa 2025. Pagkabukas ng mga makina, unang sinubukan ang pagshade ng balota. Wala halos pinagkaiba ang itsura ng balota ng Miro sa dati ng ginagamit ng bansa na iba lang may QR code at mas manipis ang papel nito. Hindi rin pahirapan ang pagpasok ng balota mismo sa mga vote counting machines. Pero sa pagboto at sa pagbabasa naman ng boto, sa pagboto, kailangan ay gumamit ng special pen mula mismo sa Miro Systems. At ngayon naman ay susubukan nating ipasok yung sample balota sa mga vote counting machines at mga ballot boxes ng Miro. Meron tayong ilang mga mali na inilagay. Tingnan natin kung babasahin. 마킹 벗어나도, 마킹이 벗어나고, 동그라미 안에, 동그라미 안에 있는 거를 계산을 하고, 살짝 이렇게 어긋날 수 있잖아요? 그거는 이제 트래킹을 해가지고, 가장 진한 부분을 찾아는 거예요. Criteria: What well, the markings inside the, the, the circle, so that has to uh, that has to increase by more than 20% to mm -hmm. be registered as a, the correct marking, and also you know these markings go outside the the circle, but uh, that will increase the likelihood of getting it marked. Pa-X mark, check, o kahit anong marka, binabasa ng makina. Sabi ng MIRU, kahit 20% lang kasi ang shade, papasok ang boto basta nasa bilog na katabi ng pangalan ng kandidato, ang marka. Mabilis naman ang pagbasa ng boto. Kahit sa canvassing, ilang minuto lang din ang itinatagal nito. Sabi ng COMELEC, masasabi nilang maayos ang ipinresentang sistema ng MIRU. Napakabilis na ilagay po na lahat. Uh, hindi namin inaexpect na na yung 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 amin gusto, yung mga ginusto namin sa ating pong uh, yung wish list, more or less nakita po namin dito sa gademo sa amin na makina. Kuha natin sa ABC namin na 155,000 lang. So ibig sabihin po kahit pagtanungin niyo po ang uh, kahit kasino sa IT, medyo hindi po yung ganoon kamahal considering na napakadami na features na sinama ng inyong commission on election kahit naman positibo ang kanilang komento sa Miro, babantayan anya ng COMELEC ang produksyon ng mga makina sakaling sa kanila na ibigay ang kontrata para sa 2025 automated elections. Kaming gumawa ng TOR, kami ang gumawa ng mga wishlist namin, sila ang sumunod. So if you notice this is a customized machine which wala pang production ito, hindi tayo pwedeng pakampante kasi compliant kasi pag mass production na doon na nagkakaroon ng medyo may reach doon. So ang gagawin siguro ng Comelec, in the event na sila yung ma-award, tututukan namin from the production level, from the customization. Ngayong linggo, inaasahang ilalabas na ng komisyon ang desisyon kung lusot na ba ang miru para sa automated elections. Samantala, nagkaroon din naman ng bidding ng COMELEC para naman sa internet voting ng mga overseas Filipino workers. May dalawang nagbid, pero pareha silang kulang sa legal, financial, at technical requirements ng COMELEC. Dahil dito, idineklara ang failure of bidding kaya inaasahang magbubukas ulit ng bidding ang komisyon sa mga susunod na linggo. Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.